Welcome to my YouTube channel. Magandang hapon mga katikim. Handa na ako dito ng aking lulutuin ngayong aming tanghalian. Ayan, ito guys ay chicken thigh fillet na hiniwa ko sa bite size at saka pork butterfly cut na minarinate ko guys overnight. Ayan, barbecue guys to. Ang um, minarinate ko to guys sa garlic, pepper, oyster sauce, konting soy sauce, konting vinegar, and ano, barbecue sauce. Ayan. I-grill na natin guys. Pag naluto naman to guys ay marami na. Ito namang chicken ay minarinate ko lang siya sa salt and pepper and garlic din guys. And then nilagay ko siya ng cornstarch at saka itlog. Ayan. After i-mix, nilagyan ko siya ng ano, potato starch. Maganda guys tong ano, potato starch. Ayan. Masarap yung ano niyan, crispy pag naluto na yung chicken. And then, check naman natin guys tong pork barbecue. Ayan, balik na rin natin guys. Ayan, at saka itong chicken guys ay, ayan, medyo luto na rin guys. Luto na rin yung iba, tanggalin rin natin. At para makaluto ng ano naman, ng iba pang hindi naluto. Ayan. Ayan, naluto ko na guys yung first batch at yung second batch naman ay nakasalang na. And then itong pork naman guys ay malapit na rin maluto. Ayan, balik rin natin. Magawa naman ako guys ng ano, sauce para sa chicken. Ayan, ito guys ay ketchup, ketchup, soy sauce, oyster sauce, sugar, at saka konting oil. Ayan. Ayan, luto na guys itong chicken. At saka itong pork. Ayan, naggisa naman ako dito guys ng ano, sesame seeds. And then, lagay natin sa kawali itong sauce. Pag ganito na guys, ilagay na natin itong chicken. Ayan, i-mix lang natin to dito sa chicken. Okay na to guys. Nilagyan ko lang siya ng konting paminta. Haluin muna natin guys. And then, lagyan natin ng sesame seeds. Masarap at mabango guys kapag may sesame seeds. Itong pork naman guys ay hiniwa ko na din. Ito na guys ang aming hapunan. May tira pa kami munggo. Ayan. Thanks for watching guys.